Pinagpawisan sa takot ang babaeng demonyo, hindi makapaniwala na ito ay posible. Walang gumagamit ng teknik na ito ngayon. Napatanong siya sa kanyang sarili kung niloloko lang ba siya nito. Hindi siya pwedeng sumugal, kung totoo ngang alam nito iyon, siguradong patay siya. Sa di kalayuan sa kanila, may isang sekseng dalaga ang nagsalita. Tinawag niya ang kanyang Tio Chen, sinabing may nangyayari sa unahan. Si Ye Chuan at ang babaeng demonyo ay agad naramdaman ang mga paparating. Isang maskuladong lalaki na may hawak na malaking martilyo, isang magandang dalaga na may seksing pangangatawan at kasuotan, at isang lalaking may eye patch ang paparating. Inakala ng babaeng demonyo na mga kasamahan ito ni Ye Chuan kaya sinabi niya na hindi niya inasahan na may kasama pala ito. Nagtanong siya kung dinala ba siya nito rito para sadyang mahuli siya. Nagbitaw pa ito ng salita na tandaan niya ito. Pagkatapos mabilis itong lumipad papalayo. Nagulat si Ye Chuan at sinabi sa kanyang isipan, naghanap lang ito ng palusot, tapos tumakbo kaagad. Dumating ang grupo ni Miss Jiang sa kanyang likuran habang tahimik lang si Ye Chuan. Hindi makapaniwala si Tio Chen sa kanyang nakita, nakahandusay ang malaking unggoy sa kanyang harapan. Sinigawan niya si Miss Jiang, na ang Windfire Ape na nakatakas sa mga tauhan nila, pinatay ng batang ito. Habang nakataas ang mga kamay, mariing sinabi ni Ye Chuan na hindi niya kasalanan. Napadaan lang daw siya. Dahan-dahan lumapit sa kanya ang sexing si Miss Jiang, seryosong tinanong ang kanyang pangalan. Hindi agad sumagot si Ye Chuan, inisip niya na mukhang gusto nila siyang ipahamak. Kahit anong paliwanag niya, walang maniniwala sa kanya sa itsura ng sitwasyon na ito. Pinakilala niya ang kanyang sarili at sinabing makinig sa kanya. Ngunit pinutol ng dalaga ang kanyang sasabihin, agad hinawakan ang kamay ni Ye Chuan. Inaanyayahan siya nitong sumali sa kanilang Nine Heavens Alliance. Napangisi ang lalaking may eye patch sa nakita niyang paghawak ng dalaga sa kamay ni Ye Chuan, ngunit sa paningin naman ni Ye Chuan halos nailang siya dahil ang nakikita niyang kamay ng magandang dalaga ay kamay ng baboy. Naisip ni Ye Chuan ang tungkol sa Nine Heavens Alliance, isa sa tatlong pangunahing puwersa ng Qingcheng, ang Nine Heavens Alliance, Thunder Lion Alliance, at ang Xia Clan. Lumapit si Tio Chen sa bangkay ng malaking unggoy. Hindi niya akalaing mapapatay ng batang ito ang isang Windfire Ape na nasa ikapitong ranggo ng Climbing Pond Realm sa isang hampas lang. Malamang, isa siyang nakatagong talento. Sakto, nagre-recruit sila ng mga kasamahan, siguradong panalo siya kung sasali siya sa kanila.
Iniisip ni Ye Chuan na ang nakakatakot na babaeng demonyo ay nakapatay ng isang ikapitong ranggo sa Climbing Pond Realm sa isang iglap lang. Malamang, magiging problema niya pa ito balang araw. Sa tingin niya, hindi rin masamang magkaroon ng sandigan. Tinanong siya ni Miss Jiang kung ano sa palagay niya. Balak nilang harapin ang Flame Blade King, at kailangan nila ngayon ng mga malalakas na kakampi. Nagtaka ang dalaga nang tanungin siya ni Ye Chuan kung sino ang Flame Blade King. Inisip ng dalaga na isa itong combat class ngunit hindi kilala ang Flame Blade King. Ipinaliwanag ng dalaga na ang mga antas ng pag-unlad sa propesyon ay ganito: Apprentice Realm, Climbing Pond Realm, Master Realm, at Grandmaster Realm. Bawat realm ay hinahati sa siyam na maliliit na ranggo. At kapag nalampasan niya ang ikasyam na ranggo ng Grandmaster Realm, maaari na daw siyang masil bilang isang hari. Ang Flame Blade King ay isa ng nilalang sa Sealed King Realm. Nagtanong si Ye Chuan kung ganun ba, ano naman ang makukuha kapag natalo siya. Sumagot ang lalaking may eye patch, tinawag siyang batang makitid ang alam. Paliwanag nito na kapag natalo niya ang isang makapangyarihan sa Sealed King Realm, maaari niyang manahin ang kanyang pamagat at antas. Ngunit hindi ito laban na basta-basta lang sinusubukan ng kung sino. Inisip ni Ye Chuan na ibig sabihin, isang hakbang lang, nasa tuktok ka na agad. Siyempre gusto niyang subukan ito. Matapos ang sandaling pag-iisip, matapang niyang napagpasyahan na sumali sa Nine Heavens Alliance. Natuwa ang dalaga at agad siyang nilapitan, sinabi nito sa kanya na ayos. Nadagdagan pa ng isa ang miyembro ng team nila, isang hakbang na lang, mas malapit na sila sa tagumpay. Nainis ang lalaking may eye patch, at sinabi, ang inosente naman daw nito. Samantala si Tio Chen, kinuha ang kanyang kutsilyo at tinusok sa katawan ng halimaw. Nakita ito ni Ye Chuan na nahihirapan kaya tinanong niya ito kung binabalatan ba ito. Sumagot si Miss Jiang nang tama siya. Para makalapit sa Flame Blade King, kailangan niya ng armor na kayang tiisin ang matinding init, ginagawa ito mula sa balat ng Windfire Ape. Kung wala nito, pagpasok pa lang sa teritoryo niya, ang Burning Sky Valley, matutunaw na siya agad. Plano na sana nilang habaran ito ng balat noong nahuli nila, ngunit hindi nila inasahang makakagat nito ang bakal na tanikala at makatakas. Nagpresente si Ye Chuan na siya na ang gagawa sa pagbabalat at pinagmayabang niya na magaling siya sa gawaing ito. Namangha ang dalaga at hindi makapaniwala na kaya nitong magbalat. Nang may seryosong tingin, sinabi ni Ye Chuan na siya ay bihasa.
Agad siyang tumalon sa ibabaw ng bangkay ng halimaw, hinugot ang kanyang Dragon Slayer knife sa kanyang baywang. Sa mabilis na pagwas-iwas, nag-iiwan ng kulay asul na liwanag ang kanyang bawat paghampas. Makalipas ang isang minuto, nagawa na niyang makuha ang balat ng halimaw ng perpekto. Nilagay niya ito sa malaking tela at maayos na binalot. Napanganga ang dalawang lalaki sa pagkabihasa ni Ye Chuan sa gawaing ito. Pati si Miss Jiang ay nanlaki ang mga mata sa pagkamangha sa sobrang talentado ni Ye Chuan. Nang matapos na sila ay nagsimula na silang maglakad papalayo sa lugar. Sinabi ni Tio Chen kay Miss Jiang, na dahil nakuha na nila ang balat, maaari na silang gumawa ng armor na panlaban sa apoy, handa na ang lahat. Sa pagkakataong ito, siguradong mauuna sila sa iba sa pag-angkin ng Sealed King. Ngunit biglang may dumating sa kanilang harapan. May tatlong figure ang hamarang sa kanilang dinadaanan, at ang lalaking nasa gitna nila ay tumingin sa kanila ng may nakakatakot na kulay maitim na asul na aura. Nakilala agad ito ni Miss Jiang, ito ang Thunder Lion Alliance. Nagtataka siya kung bakit naririto ang mga ito. Ngumisi ang tatlong lalaki at ang pinuno na nasa gitna ay tinawag si Miss Jiang, hinihiling sa kanya kung maaari bang ibigay sa kanila ang Windfire Apes. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.